Magandang araw ho mga kametal ko. Ay mga kametal, ay kita nyo naman ho. Ay quality quality ho yan. Queen size bed. Napakakapal ng foam na nilagay ho ni ma'am. Ay quality quality ho ang foam. Tapos sasamahan pa ho ng drawer. Ay di side table. Drawer naman. Side table ho mga kametal. Ayan ho mga kametal ating side table. Bagay na bagay ho dyan ang inyong mga gamit-gamit. Ay napakalawang ho ng kwarto. Pwede rin hong damit na ilagay dyan kung wala nang mailagay na gamit. Ano ho, mga kametal. Ayan. Oh. May gulong ho yan. Baka gusto nyo ililipat. Ay, ay, nakalock. Tatanggalin lang ho natin ang lock. Tanggalin ang lock. Oh. Pwede ho natin galaw yan mga kametal. Oh. Susulong lang uli ho natin. Babalik ho natin sa pisto. Moving ho yan. Moving. Lalak nyo lang ho pagka hindi nyo gustong gumalaw. Oh. Napaka-quality ho niyan mga kametal. Oh. Mm. Side table. Pwede ho yan kung saan saan nyo dalhin kung gusto nyo magpaikot-ikot ho kayo. Oh. Ang kama ho ni ma'am ay ten inches yata ho rin. Napakalupit ho mga kametal. Napakaganda. Ay bumagay ho eh. Sa kama ni kametal na rin. Ay ipakita mo ay. Quality quality. Sumalayaw, ipakita mo. Yan. Oh. Ay quality ho yan. Na sinamahan pa ng quality side, side table. Ay siya, lalo na. Mm. Makita nyo naman ho. Lalo na. Kaso si ma'am, eh, natagalan daw ho kay Kametal bago i-deliver. Naku, pasensya na ho kay ma'am. At yun naman ho, eh, may i-deliver din natin. Yun nga lang, medyo nagkaroon ng tagal. Ano ha? Sige ho. Sige po mga kametal, maraming salamat po. At maraming salamat po kay Ma'am
Cheryl.
Cheryl Garcia at kay Sir Rodolfo Garcia.
Rodolfo.
Maraming salamat po. Yan. Sige po, maraming salamat po.